So mga boss, lilinis tayo ng carb. Ano boss, pati ito mga boss, tanggalin nyo rin yan. Buha tayo. Ito mga boss. Yung sa minor niya, saka ito sa air fuel mixture. Yan, tatanggalin niya yung mga boss. Yan mga boss, tanggal na mga boss. Dapat pag binalik niyo yung mga boss, kasama rin yung spring. Pag ako nagtotono ng carb mga boss, ang tono ko dito sa pag sa ganitong carb, mga wave one hundred, one ten to one two five ay one and a half mga boss. Kahit anong carb mga boss. Kahit anong carb type. Ito, mga carb. Yan, one and a half lagi. One and a half lagi ang tono ko dyan mga boss. Hindi naman siya din, hindi rin naman din siya rich. Saktong tono lang mga boss. Based sa experience ko lang yun mga boss. Mga boss, may tungan pa. Huwag niyo kakalimutan ito mga boss. Ito mga boss. Maliit na bagay mga boss dito sa air fuel mixture niya mga boss. Yan. And then kukuha na tayo ng gas mga boss. Then linis na tayo mga boss. Kasi dapat labas niyan mga boss, linisin nyo rin yan.
Dapat yan mga boss, may butas dapat yan. Para malabas yung hangin dito mga boss. Yan mga boss. Ito na mga mga boss. Yan mga boss. Linis na mga boss. Dapat secure nyo to mga boss kung gumagana to. Ito. Dihipan lang natin yan.
Pag maliit, wag na. Pwede na yan.
Okay na mga boss. Hmm, mga boss, dito naman tayo. May butas na to mga boss. Dito naman tayo sa may gate. Punasan natin yan mga boss.
Mga boss, wala din butas niyan mga boss. Tagusan na rin yan. Pagkatapos niyo mga boss, kanyo muna. Mga boss, babalik natin mga boss. At ang kanyang pilot yun. Make sure nyo naman na mga boss kung may butas talaga ito mga boss bago nyo ibalik. Is testing ko okay na ang ganyan. Okay na ang ating ginawa. Yan mga boss. Dito naman tayo mga boss. At huwag nyo kakalimutan mga boss. Makikita nyo mga boss. Wala. Yan mga boss, o-ring yung mga boss dito yan. Sa dito mga boss. Yan mga boss. Ito mga boss, yung kakalimutan niyo mga boss.
At ayan mga boss, kakabit na natin ng carb mga boss. At make sure nyo mga boss na bago nyo ikabit mga boss, testingin nyo muna kung may tumatagas na gas mga boss, mag-overflow. At pag wala mga boss, kabit nyo na mga boss. Time lapse muna natin to mga boss. Let's go! At nakabit na natin mga boss at doon tayo sa pagtono mga boss. Sa pagtatono naman tayo mga boss. Ito mga boss. Full close mo muna mga boss. Ayan mga boss. And then, manisap tayo mga boss. Ito nga pala mga boss, nakabit ko na pala. Tatono naman tayo mga boss. One and a half lang tayo mga boss. Pag magtotono kayo ng carb mga boss, sarado nyo muna mga boss, yung saktong higpit lang mga boss. And then sa taas boss, lagyan nyo ng marka. Doon kayo magbabase ng bilang mga boss. Pag umikot ng kalahati yan boss, one half turn. And then pag inikot mo ulit ng isa yan, full, full turn. And then pag inikot mo ulit ng isa yan, one and one half. At ayun ang tono ko sa carb mga boss. At experience ko lang yun mga boss sa pagtono yun mga boss. At nasa inyo na yun mga boss kung gagaya nyo yung tulad ng tono ko mga boss. At ayan lang ang video natin mga boss. At sana magustuhan nyo. Ingat kayo and ride safe mga boss.
Kita niyo mga boss, umandar na mga boss.